Andi Eigenmann isiniwalat na ang lahat patungkol kay Philmar at sa kaibigan nilang ahas. Dito pala nagsimula ang pangloloko ng dalawa at ang babaeng ito ay mapanamantala dahil tuwing magkaaway si Philmar at Andi, siyang pumapasok sa kanilang relasyon. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ito ang tuluyang nagtulak kay Andi para magsalita siya at hindi na nga niya matiis ang mga ginagawa ng babaeng ito sa kanyang partner na si Philmar at ganun din naman si Philmar na pinapatulan ang babae. Sabi ni Andi, ito ang dahilan niya kung bakit siya nagpost. My why for posting. I am fully aware that my husband never cheated on me with this girl. I am always around when they are together. I posted because this person betrayed me, encourages my husband to break up with me during every fight, even when I also tell my side of the story to her. She didn't honor my side by choosing to celebrate her and my husband's love for each other because the day after our fight, she inserted herself in the situation by encouraging him to go for a spontaneous love couple tattoo together. If innocent, why now when he is vulnerable? Why not when we are okay? Or maybe why not when things have calmed down? I reached out to her to get any but of explanation from her for thinking this is a good idea. And she chose to completely ignore me. Dagdag pa ni Andi, when my other friends told me that they told their partners to stay away from her, I should listen. At dagdag pa niya, I should have called it out the first time me and my husband found it weird that she gets tattoo, huge tattoo on her shin dedicated to him, he who is someone else's husband.
Ito pa nga ang isang ikinagugulat ni Andi Eigenmann nang magpatato pa nga ang babae nilang kaibigan sa kanyang katawan at ito ay dedicated sa asawa niyang si Philmar. At grabe talaga ang kahumalingan ng babae sa asawang si Philmar. Kaya naman itong si Philmar ay parang nahuhulog na din sa babae at nag-I love you-han pa nga sila. Dagdag pa ni Andi, "I would never even share anything at all on here if she only had the nerve to respond to me. And now I am the bad one." Wala namang ibang hiling si Andi sa relasyon nila ni Philmar kundi maayos na buhay, payapa sa isla at magkakasama silang buo ng kanilang pamilya. Ngunit may pumapasok talagang ahas sa kanilang relasyon. Ilang beses na nga raw siyang pinagsabihan ng mga kaibigan niya tungkol sa babaeng ito na pinalalayo nila ang kanilang mga asawa sa kanya. Sayang lang at hindi naagapan ni Andi ang mga pangyayari na kung saan ay sana napigilan niya si Philmar na sumama ng sumama sa babae. Ngunit huli na nga ang lahat at nagkagulo na rin, lumaki na rin ang kanilang pag-aaway at nagumpisa na rin na mag-unfollow sa isa't isa ang mag-partner na sa Philmar at si Andi. At kinumpirma na rin nga ito ni Philmar na wala na nga siyang itinatago. Sabihan na nga raw siya na ugly at manloloko, wala na siyang pakialam basta lumabas na raw ang totoo. Daig na daig pa nga itong si Andi nung babaeng ahas dahil nga nadaig pa nga siya sa pagpapatato sa kanyang katawan patungkol nga kay Philmar. Ngunit si Andi naman ay walang tattoo patungkol kay Philmar. Kaya naman isa sa mga ikinagulat niya ito, bakit ginawa ng babae para kay Philmar ang bagay na ito, na kung saan ay may asawa na ng tao itong si Philmar. Malagi talaga siya pumapasok sa kanilang relasyon. Marami ang kumakampi kay Andi Eigenmann at marami rin ang nagpapadala ng mga messages at komento sa kanyang post. Sabi nga dito ni Vicky at Yo, "You're still young. You have two children. Someday you will find a better man that will not cheat. Keep your faith in God." Mula naman kay Jasmine Martin, "Kayo, siguro ni Jake ang forever Andi. Patok kapag naibalik franchise ng ABS, binigyan teleserye si Andi. Kasi sabik ang mga viewers na mapanood ulit sa big screen itong si Andi Eigenmann." Humanga ako kay Andi Eigenmann mula kay Jesusa Jalandoni. Binitawan niya ang buhay Eigenmann. Inakap ang buhay dagat. Hindi na siya Inglesera at pati pananamit niya ibinabagay niya sa paligid niya. At kumakain sa tabi ng karsada. Malayong malayo sa nakagisnan dahil sa lalaki na minahal niya. Maski malayo noon sa kanyang boyfriend na gwapo at makinis. Ngayon, bakit parang siya pa ang inaagrabyado ng kinakasama niya ngayon? Balik ka na lang sa Manila, inaantay ka ng pamilya mo at babalik na rin ang dati mong ganda. Stay strong as always.
Malaki talaga ang naisakripisyo ni Andi para sa relasyon nila ni Philmar. Biruin mo, napakaganda, napakakinis at syempre, Manila girl nga itong si Andi, ngunit nang bumalik sa isla ay ganyan ang nangyari sa kanya. Nasaktan pa ang kanyang puso at nabago pa ang kanyang pamumuhay. Masaya naman sana sila kung hindi nagloloko itong si Philmar. Kumukuha na nga lang ng validation itong si Andi kung valid nga ba ang kanyang nararamdaman sa partner na si Philmaralipayo at ang sa kaibigan nilang ahas. Sabi nga dito, "But me and my life partner were in a fight when this happened and she immediately comes to his rescue and invite him to do this." At sumagot nga ang ChatGPT na kung saan ay tinanong niya, "That adds another layer to the situation. If you and your partner were fighting, it's possible your friend was trying to support your partner during a tough time. However, it can still feel hurtful and disrespectful, especially if it seems like they're undermining your relationship. It might be helpful to talk to your partner about how this made you feel and see if they can provide context for their friend's actions." Simula nga nang pumutok ang balitang ito ay talagang pinagkaguluhan na nga ng madla ang isyu ni Andi at Philmar. Hindi natin malalaman kung maaayos pa ito. Maybe kapag pinabura nga ni Philmar ang kanyang tattoo, baka sakali na bumalik ang relasyon nila ni Andi.